Good afternoon, Usec Marge.
Hi, good afternoon, Asec Dale. Kamusta?
Mabuti naman.
I'm so happy that uh, <laughs> you're my partner for today. But I miss Nina. So Nina, kung nasan ka man, namimiss ka namin dito ni Asec Dale.
Yes, malay mo sa susunod. Ah, okay, sige. Bago tayo magtungo sa ating mga balita at talakayan, hingi muna kami ng update mula sa D O J, Usec Marge.
So Asec Dale, unahin natin ang investigasyon kaugnay ng isang illegal investment scheme. Um, ito'y ipinag-utos ni Justice Secretary Jesus Crispin Boying C. Remulla ang malalimang investigasyon sa umano'y illegal investment scheme ng Maria Francesca Tan Group of Companies Incorporated at Foundry Ventures Incorporated na katakdang umpisahan ng Task Force on Business Scam sa pangunguna ni Senior Deputy State Prosecutor Peter Ong ang preliminary investigation laban sa mga nasabing kumpanya ngayong araw. Nagmula ang reklamo sa Securities and Exchange Commission matapos nitong matuklasan ang illegal na gawain ng mga kumpanya kabilang ang kawalan ng proper documentation at registration ng kanilang investment scheme sa S E C. Inatasan ni Secretary Remulla ang Task Force on Business Scam na suriing mabuti ang bawat detalye ng kaso upang makasuhan ng mga individual sa likod ng illegal investment scheme. Dagdag pa niya, ang mabilis na resolusyon ng kasong ito ay isa sa mga prioridad ng D O J.
Mm. Usec, ito naman tayo, no? May babala yung D O J laban sa mga illegal na gawain ng mga dayuhan sa bansa. Um, ano po ba ito at uh, pwede ba nating ipaliwanag?
Tama ka dyan, Asec Dale. Nagbabala si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa mga dayuhan laban sa paggawa ng mga illegal na aktibidad habang namamalagi sa Pilipinas. Kasunod ito ng mga panibagong kasong natanggap ng D O J laban sa twenty-six Chinese nationals na dawit sa prostitution ring sa Pasay City na na-raid noong October twenty-seven, twenty twenty-three. Ang panibagong reklamo ay inihain ng P N P Luzon Field Unit Women and Children Protection Center na may kinalaman sa kasong serious illegal detention at iba pang paglabag sa anti-trafficking laws ng bansa. Matatandaan na noong nakaraang taon ay nailigtas ng pinagsamang puwersa ng D O J Interagency Council Against Trafficking, P N P, D S W D at PAGCOR ang mga biktima ng prostitution at labor exploitation ng kumpanyang Smart Web Technology Corporation na pag-aari ng mga Chinese nationals. Ayon kay Secretary Remulla, ang Pilipinas ay palaging bukas at magiliw sa mga banyaga, ngunit idiniin niya na pangunahing responsibilidad ng pamahalaan na protektahan ang mamamayan mula sa mga pang-abusong dayuhan. Siniguro ng kalihim na gagawin ng D O J ang lahat upang makabuo ng matitibay na kaso laban sa mga nahuling Chinese nationals.
Mm. Usec, hingi na rin kami ng um, update doon sa naging strip search sa New Bilibid Prison.
So, Asec Dale, labis na ikinatuwa ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang mabilis na aksyon ng Bureau of Corrections sa reklamo ng pang-aabuso laban sa ilang prison personnel dahil sa pagsasagawa ng hindi makataong strip searches sa mga bumibisita sa New Bilibid Prison. Pitong tauhan ng Bilibid ang iniligay ni Bucor Director General Gregorio Catapang Junior sa floating status habang nagsasagawa ang ahensya ng investigasyon tungkol sa issue. Matatandaang dumulog sa Commission on Human Rights ang mga asawa ng ilang political prisoners sa Bilibid <clears throat> dahil sa pagsasagawa ng physical strip searches ng ilang jail guards para umano mapigilan ang pagpasok ng mga kontrabando sa piitan. Ayon kay Secretary Remulla, ang mabilis na aksyon ni Bucor Chief Catapang ay pagpapakita ng kanyang dedikasyon sa pagpapatupad ng batas. Bukod sa kasong administrative, maaaring maharap sa kasong criminal ang pitong prison personnel kung mapapatunayan ang kanilang abuse of authority.
Alright, maraming salamat, D O J Undersecretary Margarita Gutierrez.
You're welcome, Neil.
<laughs>